Ngayon, nandito na tayo sa first part ng installation of internet dito sa Burias Island, Masbate. Mas specifically dito sa eskwelahan ng Tuburan, San Pascual. Ang pinakamahirap sa lahat ay yung pagdala mismo ng kawayan dun sa pinakatuktok ng bundok. Ito ay mahirap sa kadahilan, kadahilan ng una, mahaba at mabigat itong ating kawayan. Ikalawa, walang maayos na daanan papunta dun sa taas. Para madala yung ating kawayan dun sa taas, tinutulak ko siya ng paunti-unti. Pag naaabot ko na yung dulo ng kawayan, pupunta naman ako dun sa pinakaunahan niya at itutulak ko uli siya. Hindi siya pwedeng dalhin ng diretso sa kadahilan ng may chance na mabali yung ating kawayan or masabit siya sa puno. Makikita nyo dito na after ko siyang itulak, pupunta naman ako dun sa pinakaunahan niya at itutulak ko pa siya uli. Pupunta ako dyan, then itutulak ko naman siya pataas. So hindi ko kaya siyang itulak ng diretso kasi nga sabi ko maraming mga kahoy yung nakaharang. Gumagamit din ako ng gloves para safe kasi medyo matalim yung ating kawayan, kawayan at may chance na pwedeng magkaroon ako ng sugat kung di ako mag-iingat. So ayan, nandito na tayo sa second day ng pag-install natin ng internet dito sa Burias Island, Masbate. At ngayon is pupunta ako dun sa taas para mag-install ng ating antenna. Kung kahapon ang ginawa natin is nagdala ako ng kawayan papunta dun sa tuktok ng bundok, ngayon naman ang dala-dala ko ay yung mismong antenna para ilagay dun sa kawayan. Then pag na-fix na natin siya at nagawa na natin yung ating agenda para sa araw na ito is ipatatayo natin yung antenna. At bukas naman is ayusin natin yung solar panel as well as yung battery para sa power ng ating internet setup. So nandito na tayo sa taas, makikita nyo dyan sa likod, doon natin ilalagay yung ating antenna. And apologize is masyadong makahoy. At minsan may mga ahas pa dito sa lugar na ito, but it's okay. Kailangan natin magtayo na internet kasi gagamitin siya ng eskwelahan dito sa Burias Island.
So ngayon, nandito na tayo sa ating internet setup. Makikita nyo dito yung dati kong ginawa, itong fifty watts na panel. Papalitan natin siya ng one hundred watts para hindi siya malobat. Kasi dalawa na yung ating magiging internet setup. Yung isa is yung sa bahay namin at yung isa is dun sa eskwelahan. So, nakikita nyo dyan sa aking likod yung ating internet setup na ginagamit ko sa bahay. Papalitan natin, oh, di, di natin siya papalitan, but dadagdagan natin ng isa para magkaroon din ng sariling internet setup yung ating eskwelahan. So, ngayon, um, ready na tayo gawa ng internet setup dito sa isla. Para magawa yan, meron tayong mga pinaka-importanting parts na gagamitin. Unang parts dyan is yung ating modem in, at yung ating antenna. So, sila yung magbibigay ng internet sa ating internet setup. So, improvise lang siya. Wala tayong masyadong maraming pera para gumawa ng magandang klaseng lalagyan. So, lalagyan lang siya ng pintura. Binalot ko lang siya sa lagay ng six liter na tubig. At yung sa ibabaw niya naman is yung sirang portable player. Improvise siya pero I can assure nyo na magandang klase siya. So, syempre, kailangan din natin ng alambre, pantali dun sa ating kawayan. And minsan, ginagamit natin to para maging brace ng ating internet setup. So, kailangan din natin ng tester para matest natin yung polarity ng battery and makita kung gumagana siya. Kailangan natin ng gloves for safety and of course, kailangan din natin ng plies. Kailangan natin ng nylon cord, yung sa lugar namin, tinatawag siyang tansi. Kailangan siya para magi-, para hindi matumba yung ating kawayan. So, para siya magiging braces nito. So, mga kalahating kilo is pwede na. Mas malaki, mas maganda. Gunting, kailangan din natin gunting. At syempre, kailangan din natin ng wire. So, ayan, mag-start na tayong gumawa ng ating internet o yung antenna natin. So, para magawa yon, kailangan natin ng kawayan. So, ito yung dulo ng kawayan. Then, dito natin lalagay yung antenna as well as yung modem. Ang wire ng modem is kalimitan, o wire ng antenna is kalimitan, mas masyadong mahaba, around fifteen meters. Ang ginawa ko, pinuputol ko siya around mga half meter na lang. Kasi pag mas mahaba ang wire, mas bumabagal o mas humihina yung signal. Kaya dapat yung wire natin from antenna to modem is napakaikli lang para pure and mas malakas yung masagap niya na signal.
So ito na yung maging itsura ng ating antenna at yung ating modem. So ganyan yung itsura niya. Nakikita nyo, di siya masyado maganda pero I can assure you na maganda yung signal na makukuha niya. So sa ganitong internet, nakakasagap tayo ng around six to ten M B P S hanggang fifteen, depende sa oras. Kasi pag hapon, example, hapon hanggang gabi, mga nine or eight P M, sigurado na yung internet natin is babagal dahil sa network congestion. Pero pag umaga or mag-uumaga, I can assure you na napakabilis ang internet niyan. So kaya, kaya mo mag-download ng one hundred M B in less than one minute. So ang ginagawa ko is nilalagyan ko ng sealant yung mga butas sa ibabaw kasi may chance na pumasok yung tubig. So ngayon, hindi, I apologize kung hindi ko sa inyo napakita yung pagpataas o yung pagpatayo ko ng ating antena kasi medyo kinapos tayo sa oras ay nalobat yung cellphone natin kahapon. Ito yung third day natin, it's, and ito na yung tapos sa internet setup. Makikita nyo dyan, dalawa na yung ating antena. Yung isang maliit na yan is yung antena ko na ginagamit ko sa Peso Wi-Fi at personal use ko dun sa bahay namin. At yung isa naman mataas, yun yung is-, antena na ginawa ko para sa eskwelahan. So, mas mataas siya, mas maganda yung signal, mas mabilis. And, ipapakita ko sa inyo yung aking solar panel. So, dati, ang solar panel natin is fifty watts. Pinalitan ko siya ng one hundred watts para mas maging efficient and para hindi siya malobat in case na maulan. So, yung one hundred watts na yan is sobra-sobra ng power makuha niya. So, nakikita niyo dito, yung fifty watts ko, pinalitan ko siya ng one hundred watts. Yung battery naman is hindi ko na siya pinalitan ng bago. So, same pa rin yung battery na ginamit ko dati. But, yung panel na lang yung pinalaki ko kasi para hindi siya malobat. Yung one hundred watts, kaya niya mag-generate around, kung direct siya sa ating battery, around, let's say, mga sixty watts. So, sobra-sobra na siya.
So ito po yung ating internet setup. So sa mga gusto magpagawa ng ganito, uh, minsan pag yung location nyo is pwedeng lagyan, gumagawa ako nito and pwede kayong magpagawa sa akin. I can assure you na hindi masasayang yung pera nyo sa ganitong setup. Uh, kung gusto nyo gayahin, pwede din. Wala man problema yon. So, thank you for watching. This is Mister Loreto Llosala. Uh, thank you, and you can like and subscribe to my YouTube channel. Have a good day.